Kapag nakita niyo po ang simbolo na yan, yung parang bilog sa taas ng alif, ay ang ibig sabihin po niyan ay mawawalan ng madd yung letra na kinalalagyan nito. So, ibig sabihin po, kasi po, yung ano na yan, yung simbolo na yan ay nailalagay lamang siya sa mga madd na mga letra tulad ng alif, waw, at ya. So, kapag nailagay siya sa itaas ng alinman sa tatlong letra na yon, ay ibig sabihin po ay mawawalan yon ng madd, yung letra na yon. So, dito ay nailagay siya sa alif, no? At yung alif na yan, imbis na magkaroon siya ng madd, ay mawawalan po siya ng madd. So, kung basahin po yan ay ana, hindi ana. Maliban lamang po kapag yung bilog ay matatagpuan mo siya sa hulihan. Ibig sabihin po ng hulihan is doon ka hihinto. Kakaroon ng madd itong alif na ito dito. Wa ata'na rasula. Kung tutuloy ka, wala po siyang madd. Wa ata'na rasula wa qalu rabbana. So, wala pong madd doon. Kasi nga po, tumuloy ka. Magkakaroon lang yan ng madd at mawawala ng saysay yung bilog kapag huminto ka dyan. So, yun lamang po. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.